Guys, lucky winner natin. seven eleven tayo ngayon. Ito yung number one nag-share sa akin, oh. Yan, oh. Nakikita nyo ba yung mga post ko? Ngayon, ililibre natin siya ngayon. Okay guys, dito tayo ngayon seven eleven. Bata nito eh. Ito yung nag-share sa akin lagi. Tingnan nyo guys. Papiliin natin siya. Saan daw gusto niya?
Ano ba gusto mo? Cucumber at saka dito.
Ito daw cucumber daw. Yan daw gusto niya.
Gusto mo ganyan?
Saan pa? Turo mo lang gusto mo.
Ganyan.
Oh. Ba?
Ito cheese.
Lahat ng video ko, siya nag-share.
Oh, ito, cheese
Saan daw? Saan daw?
Creamy cheese.
Sige.
Tsaka ito.
Sige. Putukin mo dyan niya.
Tuna. Tuna cheese.
seven eleven. Oh, ayan siya guys. Oh. Ano? Share mo lagi ha. Share nga daw guys. Oh, diba? Guys, papakunin natin siya ng kanyang milk tea. Ay, milk tea. Cucumber pala, melon. Lemonade. Oh. May yelo na yan? May yelo na to, boss? May yelo na? Ah, sige. Bigyan mo na, bigyan mo na dun. Saan yung ano mo?
Nakuha ka na ng ano mo. Andrea. Alam mo na kung paano? Ito yung lalagyan. Yan. Ito yung tong tinapay muna sa taas. Ibuka mo tapos lagyan mo ng ano. Lagyan mo ng hot.
Hmm. Oh, kaya kayo mga followers ko, masipag mag-share dyan, may biyaya. Oh. Diba? Simpleng ano lang yan, pero mapasaya natin siya. Ha- happy ka ba? Ne, happy ka ba, Ne? Oh, happy daw siya. Ayan, tuloy daw. Okay. Sabi oh. Oh, diba guys? Halagang one hundred, may napasaya tayo. Oh.
Hey. Okay, shout out kay Kuya, oh. Tropa. Nag-abra ka, tropa? Nag-abra ka? Ah. Uh. Sige guys, oh. Eh, sabi mo, eh. What? Isa legit followers siya. Tingnan nyo guys. Lahat ng video ko siya nag-share. Andrea. Eh, guys. Ano mo siya? Five star followers. Okay, halin namin siya. Tingnan cellphone mo para maniwala sila. I-scroll natin. Oh, scroll natin guys, ah. Oh, scroll mo, scroll mo, scroll. Scroll mo yung ano ba, yung mo. Share it, open mo. Oh, tingnan nyo guys, ah. Sino ba hindi matutuwa dyan? Ako na laman ng kanyang cellphone. Oh, tingnan nyo guys, ah. Oh, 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 di ba? Oh. Oh, isa. Oh, oh, di ba? Pinakita niya sa akin. Kanina bago ko siya nilibre. Oh, ngayon lang, ngayon ko lang ipakita sa inyo. Oh, yan. Halos lahat sa akin. Di ba? Oh, yan pa, oh. Pinakadulo daw. Hmm. Diba? Yun ang legit followers. Oh, yan pa, oh. Oh. Hmm. Hmm, yan pa, oh. Hmm. Sige na, wait ka na dun. Ingat ka. Hey. Sige na. Guys.